Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang
nakakaiyak, naiyak din tuloy ako. <laughs> Nakaka-inspire,
Very positive ang outlook nyo sa buhay, kaya nakakahawa ang inyong mga ngiti at tawa.
nakakabilib,
Kaya saludo kami sa iyo, Forfer, sa pagmamahal mo sa iyong pamilya. No?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Umakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado, alas 9:30 ng gabi, dito lang sa KuwenTunying.
Mga ka-tune in, isang biyaya na naman po ang natanggap namin. Nais po naming ibahagi sa inyo kung paano kami nagsisimula ng isang bagong-bagong public service program ng AllTV, ang Kuha All. Kaya samahan niyo po ako, samahan niyo po kami sa likod ng mga kuha namin sa Kuha All.
Nagsimula ang pagbuo ng bagong programa nung pumirma na ako ng kontrata kasama ang mga bossing ng AllTV.
Today, we witnessed the signing of our partner, the most trusted, di ba, personality in the news.
Gusto ko po ay masaya ang lahat, kaya saya all. Salamat po. Maraming salamat ARBS, AllTV, mabuhay po kayo.
Bago kami gumawa ng mga episodes, naghanap muna kami ng mga tao makakatulong sa pagbuo ng mga istorya sa likod ng mga viral na videos na napanood natin online. Nang makumpleto na ang lahat ng staff, nagsagawa kami ng General Assembly para magkakilala ang lahat. Trabaho na! Bago kami mag-produce, aba, syempre kailangan ng masusing pagre-research. Kapag may mga pwede nang buuin na istorya ay ipipitch muna ito sa grupo at magtutulungan sa brainstorming kung paano ito mai-execute ng maayos. Isasaayos na rin namin ang mga schedules kung kailan ang pag-interview sa mga tao sa likod ng mga viral videos. Aba syempre, hindi mawawala ang mga photoshoots. Bakit pa ba kailangan ito? Siyempre, para may magamit kami sa mga posters at art card na pang-promote sa social media at sa TV na rin.
Hindi mawawala ang mga nasa Outbox Media sa pagsasaayos ng shoot na ito. Salamat po at siyempre, salamat sa aking butihing misis sa pagmamanage ng mga schedules. Tingnan nyo naman ang finished product. Pogi ko ba? Heto na, it's shooting time! Pero hindi ito tulad ng nasa pelikula. On cam na naming nakakausap ang mga tao sa likod ng mga nag-viral na video. Inalam na namin ang kanilang istorya at kahit sa maikling panahon ay nakapalagayang loob na rin. Hindi lang interview ang ginawa namin. May konting kasiyahan pa ang inihatid para sa kanila. Lahat ng yan mapapanood nyo sa KuhaAll. Tuwing Sabado nyo ito mapapanood, 5 p.m. hanggang 6 p.m. sa All TV. Hindi pa dyan natatapos ang busy schedule namin. Nag-shoot pa kami ng pang-OBB at CBB namin para naman buong-buo na ang bago nating programa. O ha? Seryoso ko, di ba? Para formal na i-announce ang airing ng new program ay nagsagawa kami ng press con na inarrange ng All TV. Pinatawag ko kayo para sabihin manood kayo ng new public service program na maghahatid sa inyo ng mga kwentong nakuhanan ng inyong mga kamera. Mga ka-tune in, kasama kayo rito ha!
Napakalaking biyaya at napakapalad po namin na muling makabalik sa telebisyon. Ito po'y dahil sa inyong suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Sa Sabado na po, alas 5 ng hapon dito sa All TV. KuhaAll! Narito ang aming teaser ng pilot episode ng KuhaAll.
Na pumasok na ngayon yung tindera ko, dala-dala yung white na papel na pipirmahan ko ng 500 pesos. Kaya lang, pagpasok na pagpasok ng tindera ko dun sa loob, yun na yung time na tumakbo na siya. Narinig na lang namin yung motor na sumibat na.
Parang tulala pa rin ako, ba't ko naiabot yung cellphone ko? Lundag akong lundag, gano'n. Ano sa cellphone ko, sabi ko gano'n. Nung ko naisip na manloloko siya.
Halos lahat ng Pilipino ngayon na may smartphone, pamilyar na sa paggamit ng mga e-wallets. Everything is digital, ika nga. Ano pa nga ba ang mga scams na naglipana ngayon gamit ang e-wallets at paano natin malalabanan ang mga ito?
Bawat kwento, lahat ng anggulo. Kuha nyo sa KuhaAll!